Ating balikan ang kaso ni Elana Frick Shamji. Sa Toronto, isang 400 meters na paglalakbay patimog kanluran ang magdadala sa iyo sa Windsor na matatagpuan sa pampang ng Detroit River, tapat ng Amerika na may kaparehong pangalan. Ang syudad na ito ang naging bagong tahanan para sa dalawang imigranteng Croatia, sina Joseph at Anna Frick, na nakahanap ng trabaho sa magkaribal na mga kumpanya ng kotse, ang Chrysler at General Motors. Biniyayaan ang mag-asawa ng dalawang anak na babae. Ang panganay, si Carolina, ay isinilang noong 1970 at ang ikalawa, si Elana, noong 1977. Itinuring si Elana bilang milagro ng kanyang mga magulang pagkatapos ng dalawang nabigong pagbubuntis at payong medikal laban sa posibilidad ng pagkakaroon ng higit pang mga anak. Kapwa matalino ang dalawa, ngunit ang nakababatang si Elana ay nagpakita ng malakas na hilig sa pagbabasa at nagtamo ng kahusayan sa akademiko nung siya ay nasa middle school. Inilaan ni Elana ang kanyang kabataan sa pagbabasa, pagsayaw, at particular siyang naging masigasig tungkol sa tagumpay sa pinansyal na hinikayat ng sipag ng kanyang mga magulang. Tuwing tag-init, nagtrabaho siya sa mga bukid ng mais sa paligid ng Windsor. Nagnanais na kumita ng sapat upang hindi na kailanganin ng kanyang mga magulang na magtrabaho. Si Elana ay likas na namumukod sa matematika at siyensya at may pangarap na ituloy ang isang karera sa medisina. Sa kanyang huling taon sa high school, siya ay lubos na umibig kay Matthew Reno, isang kapwa mag-aaral. Hindi sila mapaghiwalay. Ibinahagi nila ang lahat ng kanilang mga aktibidad at patuloy ang kanilang pagiging malapit sa University of Windsor, kung saan kilala sila bilang isang masaya at maaasahang magkasintahan. Noong 1999, sinimulan ni Alana ang kanyang pag-aaral sa medisina sa University of Ottawa habang pinapanatili ang relasyon sa malayuang distansya kay Matthew. Subalit, napatunayan na masyadong mahirap ang pagiging magkalayo na humantong sa kanilang huli na paghihiwalay sa kabila ng naunang pag-uusap tungkol sa kasal sa mga sumunod na taon. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto niyo ng mga ganitong video, pinili ni Elana ang landas ng kalayaan. Ngunit isang hindi inaasahang pagkakataon noong 2003 ang nagbago ng kanyang buhay. Nangyari ito sa isang disente ngunit di formal na gabi sa isang lounge ng ospital sa Ottawa habang naglalaro siya ng bilyar. Doon niya nakilala si Muhammad Shamji, isang baguhan sa kawani ng ospital at kasalukuyang nag-aaral sa Departamento ng Reconstructive Surgery sa isang kalapit na klinika.
Agad na nabighani si Muhammad kay Elana hanggang sa napilitan siyang mag-usisa tungkol sa kanya sa ilang mga nurse upang makuha lang ang kanyang contact information. Kilala si Elana Frick sa kanyang kaalaman at si Muhammad, sa kabila ng kanyang pagiging mahiyain at introvert, ay lumutang din sa akademiya. Nagtapos siya mula sa prestihiyosong Ashbury College at nagtamo ng master's degree sa organic chemistry mula sa Yale University. Ang kanyang kakayahang ngumiti sa harap ng iba ay sagwil sa kanyang romantikong mga pagsisikap, ngunit pinilit ni Elana na maging bukas at magiliw sa kanya. Sa kabila nito, ang kanyang ambisyon at katalinuhan ay kalaunan nakakuha ng puso ni Elana. Nagsimula silang mag-date, ngunit hindi nagtagal bago lumitaw ang mga problema. Labis na umibig si Elana kay Muhammad, pero pakiramdam niya ay hindi siya sapat para kay Muhammad, lalo na't nadiskubre niyang nakikipagkita pa rin ito sa isang dating kaibigan mula sa kolehiyo. Ang ganitong duality ay nagdulot ng ilang hindi pagkakaunawaan sa simula at tila nagbigay ito ng impresyon na isang panig lamang ang relasyon. Si Elana ay madalas na nagbigay kay Muhammad ng mga regalo at sorpresa, ngunit ang tugon niya ay malamig at tila walang interes, kulang ng sigla sa kanilang romantikong ugnayan. Tong pag-ugaling pa ito ay naghahasik ng pag-aalala sa mga magulang ni Elana. Nag-aalala sila na matali ang kanilang anak sa isang taong hindi tunay na nagmamahal sa kanya. Dalawang beses nilang tinangkang tapusin ang relasyon sa unang taon. Ngunit sa bawat pagkakataon, nakakumbinsi si Muhammad na bigyan sila ng isa pang pagkakataon. Parehong sorpresa at hamon ang pagbubuntis sa kanilang relasyon na dumating sa napakagulong yugto. Kapwa sila nagmula sa isang kulturang Muslim na may Somali heritage. Nagdagdag ito ng panibagong dimensyon sa kanilang mga pagsubok at pagtutuos bilang magkasintahan. At ang kanyang unang pagtatangka na kumonekta kay Elana sa pamamagitan ng usapang panliteratura ay hindi naging maayos. Siya ay naging clumsy at hindi magaling sa usapan. Nakatagpo si Muhammad ng isang napakahirap na pagsubok sapagkat ayon sa kanyang paniniwala, dapat siya ay kasal na bago magkaanak, kahit pasalungat ito sa kanyang personal na kagustuhan. Sa bandang huli, pinili niyang sundin ang kanyang tradisyon sa pamamagitan ng pakikipag-isang dibdib kay Elana noong Setyembre ng taong 2004. Nagkapalitan sila ng mga pangakong magpakailanman at sinimulan ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa sa isang bahay sa Scout Street sa Ottawa, kung saan pareho silang nakakuha ng mga kapaki-pakinabang na posisyon bilang doktor sa larangan ng pamilyang medisina at neurosurgery. Noong Enero 2005, Puno ng kagalakan. Inaasahan nila ang pagdating ng kanilang kauna-unahang anak na babae. Subalit bahagya lang ang nagbago sa pag-uugali ni Muhammad. Ang dedikasyon niya sa kanyang propesyon ay hindi nagbago hanggang sa ang kanyang oras ay lunurin na ng trabaho at pag-aaral. Binabalewala ang pangangailangan ng kanyang maybahay at bagong silang na anak. Dahil dito, lumalim ang kanyang pagkakahiwalay sa kanilang buhay pamilya, nagpapakita ng kakaunting o kahit wala man lang interes sa kalagayan ng kanyang maybahay at anak na babae. Sa mga sumunod na araw, lalo pang tumindi ang tensyon sa pagitan ni Muhammad at Elana. Labis na nag-alala ang mga magulang ni Elana sa pag-uugali ni Muhammad, lalo na noong marinig nilang sinigawan niya ang kanilang anak sa isang pag-uusap sa telepono. Madalas na nag-iisip si Elana tungkol sa diborsyo bilang isang solusyon sa nagiging kalagayan nila. Ngunit laging may halong pagsisisi pagkatapos ng kanilang mga pagtatalo. Pagdating ng tag-araw ng taong 2005, naging labis na marupok ang samahan nila at ang mga kilos ni Muhammad ay unti-unting hindi na mapigilan hanggang sa umabot sa punto ng pisikal na agresyon. Sinaktan niya si Elana hanggang sa umabot ito sa pagdurugo ng kanyang labi. Dahil dito, naharap si Muhammad sa isang malalim na pagsubok dahil ang pang-aabuso ay humantong sa pagkuha ng legal na aksyon laban sa kanya sa panahong naghahanap siya ng posisyon para sa kanyang doktorado sa Duke University, at ang anumang hatol legal ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanyang akademiko at propesyonal na hinaharap. Napagtanto ang bigat ng kanyang mga nagawa, nagmakaawa si Muhammad sa kanyang asawa na iurong ang mga sinampahang kaso. Humingi siya ng paumanhin at nagsusumamo na tanggapin muli. Inilahad niya na ang kanyang buhay ay waring mawawalan ng kulay at kahulugan kung wala ang kanyang mahal sa buhay. Pagkatapos niyang bawiin ang mga akusasyon laban dito, pumayag si Muhammad sa isang areglo kung saan aaminin niya ang kanyang nagawang kasalanan, na nagresulta sa isang taon ng probation. Nagdulot ito ng unti-unting pagganda ng kanilang sitwasyon. Kahit papaano'y napigilan ng kasunduang ito ang kanyang mapusok na asal. Subalit nagbunga rin ito ng posibilidad na ang mga susunod na pagkakasala ay posibleng hindi na mapapansin at mapaparusahan. Sa kanilang pagbabalikan, nagbalik loob si Elana kay Muhammad. Marami ang nagtataka kung ano ang nagtutulak kay Elana na manatili sa piling ng kanyang asawa. Siya ay matalino, edukado, may pinansyal na independent, at may suporta mula sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ngunit ang pagmamahal niya sa kanyang asawa at ang pag-asa na ito'y magbabago ang nagtulak sa kanya upang manatili. Hindi niya batid, ang mga motibo ni Muhammad ay hindi dulot ng tunay na pagmamahal sa kanya at sa kanilang anak, kundi dahil sa kanyang makasariling layunin at ambisyon. Sa kabila ng lahat, nanatili si Elana, umaasa sa mga pansamantalang ligaya at sa pangarap ng mapayapa at masayang pamilya balang araw.
Nang sumapit ang tagsibol ng 2005, nakapasok si Muhammad sa isang tanyag na programa sa biomedical engineering sa Duke University. Kasabay nito, nagsimula rin si Elana sa kanyang master's degree sa public policy. Lumipat ang pamilyang ito sa North Carolina. Sinikap nilang yakapin ang bagong yugto ng kanilang buhay sa suburbia. Inenroll nila ang kanilang unang anak na babae sa isang daycare habang sabay na hinahabol ang kanilang mga pangarap sa akademiya at propesyon. Pagkaraan ng 3.5 taon, natapos ni Muhammad ang kanyang doktorado na orihinal na inilaan upang tapusin sa loob ng 5 taon, habang si Elana naman ay nakatanggap ng isang kapansin-pansing scholarship na tumustos sa karamihan ng kanyang mga gastusin sa pag-aaral. Sila ay parehong kinilala bilang mga nagniningning na mga prospect sa kani-kanilang mga larangan. Sa panahong iyon, ipinanganak ang kanilang pangalawang anak na babae. Pagkatapos ng kanilang pag-aaral noong tag-init ng 2009, bumalik ang pamilya na ngayon ay binubuo ng apat na miyembro sa Ottawa, Canada. Sinimulan ni Elana ang kanyang karera sa medisina sa isang lokal na ospital. Agad niyang itinaguyod ang kanyang sarili bilang isang respetadong doktor sa pamilya. Si Muhammad na nangangarap maging isang neurosurgeon ay walang tigil sa kanyang pag-aaral na may buong dedikasyon. Lumawak ang kanilang presensya sa social media. Ipinapakita ang isang buhay na tila perpekto at idyllic sa ibabaw. Ngunit ang katotohanan sa ilalim ay kabaliktaran. Sa kabila ng kanilang pagpapakita sa online bilang isang perpektong mag-asawa na taglay ang tagumpay na pagmamahal at suporta para sa isa't isa, ang katotohanan ng buhay nina Elana at Muhammad ay malalim na magkaiba. Sa bawat post nila sa social media na nagpapamalas ng marangyang biyahe, masasayang pagsasama-sama ng pamilya, at tila walang kapintasang estilo ng pamumuhay, isa lang itong masining na pagtatanghal sa publiko. Ang realidad sa kanilang tahanan, gayunpaman, ay tahimik na umiikot sa isang malungkot na kwento. Si Muhammad, sa pagkubli ng kanyang totoong kulay, ay mahigpit na nagpipilit ng kontrol kay Elana. Bantay sarado niya ang mga pagkakaibigan ng kanyang asawa at nag-uutos na putulin ang anumang ugnayan sa mga tao na hindi niya inaaprobahan. Lahat ng pagbabahagi ni Elana ng litrato sa internet ay dapat may pahintulot mula kay Muhammad. Sa paglipas ng panahon, ang mapagsamantalang asal ni Muhammad ay unti-unting bumabalik. Nagdudulot ito ng mga hidwaan na madalas nagtatapos sa kanya na hindi kinakausap si Elana. Hinahamak ang kanyang paraan ng pag-aalaga sa kanilang mga anak at pinabababa ang kanyang pagtingin sa sarili sa pamamagitan ng maanghang na salita. Noong taong 2011, Nabiyayahan si Muhammad ng isang scholarship sa isang prestihiyosong medikal na institusyon sa panan ng Calgary na sumang-ayon sa kanyang matagal ng pangarap na maging dalubhasa sa operasyon ng gulugod. Ang pagkakataong ito ay humantong sa kanila na pansamantalang mamuhay ng magkahiwalay. Sa mga bihirang pagkakataong umuuwi si Muhammad, isang email na hindi sinasadyang naiwang nakabukas sa computer ng pamilya ang naging daan upang malantad ang kanyang lihim na relasyon sa iba, kung saan nabisto ito ni Elana sa pamamagitan ng mga palitan nila ng mensahe. Harap-harapan na kinaharap ni Elana si Muhammad hinggil sa kanyang mga aksyon, ngunit sa halip na itanggi, inamin ni Muhammad ang kanyang pagkakasala. Ang pag-amin na ito ay sobrang nakasakit kay Elana at kahit pa pinayuhan siya ng kanyang mga kaibigan na mag-file ng diborsyo, pinili pa rin niyang bigyan ng isa pang pagkakataon ang kanilang pagsasama. Lumipat ang pamilyang Shamji sa Toronto, kung saan sila ay bumili ng isang malaking bahay na nagkakahalaga ng $1.5 million sa North York. Isa itong hakbang na tinignan ng iba bilang pagkakataon para ayusin ang gusot sa kanilang pagsasama, habang ang iba naman ay nakakita dito bilang isang paraan para kay Muhammad na mas lalo pang higpitan ang kanyang kontrol. Ang pagbubuntis ni Elana ay nagpatuloy at noong October 2013, lumaki ang kanilang pamilya sa pagkakadagdag ng isang batang lalaki. Ang matagal ng hinahangad ni Muhammad na magkaroon ng tagapagmana. Sa mga sumunod na taon, dumaan ang pamilya sa panahon ng katahimikan. Nakamit na ni Muhammad ang kanyang layunin bilang isang kilalang neurosurgeon na espesyalista sa mga injury sa spinal cord at tinaguriang isa sa pinakamahusay na doktor para sa mga kaso na tila wala ng pag-asa. Nakamit din ni Elana ang isang malaking tagumpay sa kanyang karera nang siya'y maging kinatawan ng ika-11 distrito ng Ontario Medical Association. Subalit, kasabay ng pag-angat ni Elana sa kanyang larangan, lumala naman ang tensyon sa relasyon nila ni Muhammad. Sa paningin ng iba, mukha silang isang perpektong mag-asawa. Ngunit ang kanilang ipinapakita ay tanging maskara lamang na nagtatago sa tunay na mga pagsubok at tensyon na bumabagabag sa kanilang samahan. May mga pagkakataon na nagkaroon si Elana ng mga sugat, isang hiwa sa palad na kailangang tahiin, at isang pasa sa kanyang leeg. Ang mga ito'y hindi na maaaring palampasin ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ngunit palagi siyang may nakahandang lohikal na paliwanag para dito. Ngunit sa tag-init ng 2016, muling nanumbalik ang mga pagdududa ni Elana tungkol sa katapatan ng kanyang asawa, habang ang kanilang anak ay pansamantalang tumira sa mga kaibigan nilang sina Joe at Anna, at ang kanilang iba pang mga anak ay nasa summer camp. Ipinagdiwang ng dalawa ang kanilang 12th anniversary sa kasal sa pamamagitan ng mga makulay na post sa social media. Ngunit sa gabing iyon, Napag-usapan nila ang tungkol sa diborsyo. Pagod na sa pagiging hindi tapat ni Muhammad at sa kakulangan ng iba pang pagpipilian, napilitan si Elana na maghanap ng aliw sa braso ng isang kasamahan sa trabaho na may asawa rin. Ang pagtanggap ng atensyon mula sa iba ay muling nagpalakas ng kanyang pakiramdam ng pagkakaakit-akit. Itong relasyon ay nagbunga ng pagtanto kay Elana na tuluyan nang nawasak ang relasyon nila ni Muhammad. Sa kalagitnaan ng Nobyembre 2016, umabot sa rurok ang kanilang sitwasyon. Napagtanto ni Elana na hindi na niya kayang tiisin pa ang emosyonal na sakit, pagpapakasakit, manipulasyon at malupit na pakikitungo na bumalot sa kanilang taon-taong pagsasama. Hindi nagbago ang pag-uugali ni Muhammad. Nanatili itong malupit, hindi maunawain, at agresibo, puno ng determinasyon na magpatuloy. Nagpasya si Elana na simulan ang proseso ng diborsyo noong Biyernes ng November 25, matapos dumalo sa isang medikal na kumperensya. Bumalik siya sa bahay noong Linggo ng gabi at iniharap kay Muhammad ang mga papeles ng diborsyo. Naghanap na rin siya ng legal na payo at hiniling sa kanyang asawa na ibunyag ang lahat ng kanilang pinansyal na detalye. Hindi makapaniwala si Muhammad sa pagbabagong ito sa kanilang buhay mag-asawa na nagtulak sa isang malagim na pangyayari. 4 na araw pa lamang ang nakalipas mula nang matanggap ang mga papeles ng diborsyo noong Huwebes ng December 1, 2016, nang bigla na lamang naglahong parang bula si Elana. Ang gabi bago siya tuluyang nawala, nakapagpalitan pa siya ng mga salita sa telepono kasama ang kanyang ina na si Ana. Pero pagdating ng kinabukasan, ang mga tawag sa anak ay sinasalubong na lamang ng katahimikan. Lahat ng pagtatangka niyang kausapin ito sa pamamagitan ng text, hindi rin pinansin. Dala-dala ang pag-aalala. Nakipag-ugnayan si Ana kay Muhammad. Umaasang may alam ito sa kinaroroonan ng kanyang anak. Kalma at walang pag-aalalang ipinaalam ni Muhammad na bigla na lamang umalis si Elana sa kalaliman ng gabi, dala ang isang maleta, upang makipagtagpo daw sa isang lalaking kanyang sinasabi. Gayunpaman, umusbong ang pag-aalinlangan sa puso ng kanyang mga magulang. Alam nilang malapit ang anak sa isang kapitbahay na dati nitong supervisor. Sa kanilang pag-uusisa, napag-alaman nilang naiwan ang sasakyan ni Elana sa garahe hanggang alas 5 ng madaling araw ng sumunod na araw. Punong-puno ng pag-aalala, nagpasya ang pamilya Frick na kumatok sa pintuan ni Muhammad. Ang katahimikan at kakulangan ng balita mula kay Elana ay labis na gumagambala sa kanila at may pabigat sa kanilang hinala na baka may kinalaman si Muhammad sa nangyari. Dahil dito, hindi na sila nag-atubiling ipaalam sa mga autoridad ang sitwasyon.
Nag-empake at nagmadaling lumipad patungong Windsor mula Toronto sa parehong gabi. Gamit ang isang ekstrang susi, buong tapang na pumasok sa bahay sina Ana at Joseph. Maayos ang lahat maliban sa dalawang doormats na nawawala sa unang palapag at ang naputol na linya ng telepono. Nagluto pa ng almusal ang mga lolo't lola para sa mga apo nang biglaan lamang na dumating si Muhammad. Hindi siya nagpakita ng kasiyahan o anumang pagbati, kundi sa halip, seryosong inungkat niya ang pagtawag ng mga magulang ni Elana sa pulisya, bagay na hindi niya nagustuhan. Sa totoo lang, naunang nasuri na ng mga autoridad ang lugar. Inulit ni Muhammad sa pulis ang parehong kwento tungkol sa sinasabing pagtataksil ni Elana sa kanya at kung paano niya iniwan ang pamilya dala ng isang maleta. Subalit, hindi akma ang bersyon ng kanyang kwento sa imahe ng isang mapagmahal at mapag-arugang ina sa tatlong bata. Hindi man lang maisip ng kanyang pamilya na iiwan siya ng ganun lamang. Sa kasawiang palad, napatunayan ang malalim nilang pangamba noong December 2, 2016, ng isang bumbero habang lumalakad kasama ang kanyang aso sa tabi ng Camber River malapit sa Nashville Road, ay nadiskubre ang isang malaking maleta na tila itinapon lamang sa gilid ng tulay. Walang pag-aatubiling ipinaalam niya ang nasaksihan sa mga lokal na autoridad na agad ring nag-aksyon at pumunta sa lugar ng insidente upang siyasatin ang nilalaman ng maleta. At doon nadiskubre nila ang katawan ng isang babae na may mga palatandaan ng pisikal na pang-aabuso at pasa sa buong katawan. Hindi nagtagal, nakilala ng mga autoridad ang biktima. Ang pangalan ni Elana Frick Shamji ay makikita sa mismong maleta. Naitala na ang pagkawala niya noong mga nakaraang araw. Walang pag-aaksaya ng oras, ipinagbigay alam ng pulisya sa kanyang pamilya ang nakakagimbal na pangyayari at agad na dinala ang katawan para sa isang masusing pagsusuri. Sa loob lamang ng ilang oras, kumpirmasyon mula sa DNA tests ang nagpatunay na ang bangkay ay kay Elana Frick Shamji nga. Samantala, hinanap ni Muhammad ang suporta sa kanyang kapatid na nagmula pa sa malayong lugar. Magkasama silang naglakbay patungo sa Timog Kanluran, dumaan sa Mississauga at tumigil upang magkape bandang alas 8 ng gabi. May mga saksi na nakakita sa kanilang pakikipag-usap sa isang lalaking maayos ang pananamit na posibleng isang abogado. Dahil sa takot na baka subukin ni Muhammad na lumayas sa ibang bansa kasama ang kanyang kapatid, agad na umaksyon ang mga pulis at inaresto siya sa coffee shop dahil sa pagpatay sa kanyang asawa. Ang pag-arestong ito ang nagsara sa kabanata ng kalayaan ni Muhammad. Ang pinakamasakit at marahas na aspeto ng trahedyang ito ay ang di sinasadyang pagiging saksi ng mga anak ni Elana sa kamatayan ng kanilang ina.
Noong madaling araw ng Disyembre 1, isang matinding pagtatalo ang sumabog sa pagitan ni Elana at Muhammad, sunod sa kanilang kasaysayan ng malalalim na pag-aaway. Sa kalituhan, mali ang napindot ni Elana sa pagtawag sa 911. Ang pagtanggi ni Muhammad sa alok na diborsyo ni Elana ang nagtulak sa kanya sa punto ng mapusok na galit. Narinig ng kanilang panganay na anak na babae ang sigawan at nakita ang kanyang ama sa isang delikadong sitwasyon sa kabila ng kama. Hindi niya nakita ang kanyang ina o ang nasa ilalim nito bago siya pinabalik sa kanyang kwarto. Pagkatapos ng kanyang mapait na gawain, nilagay ni Muhammad ang katawan ni Elana sa isang maleta at inilagay ito sa kanyang kotse. Hindi niya maipasiya kung paano at saan itatapon ang maleta. Inihagis niya ito mula sa isang bridge. Umaasa sa agos ng Ilog Camber ang magdadala dito patungo sa Lake Ontario. Subalit ito ay natagpuan sa pampang ng ilog. Bumalik siya sa bahay na parang walang naganap. Naghanda ng almusal para sa kanyang mga anak. Hinatid sila sa eskwelahan at ipinagpatuloy ang kanyang araw kasama na ang pagsasagawa ng mga hakbang para itago ang kanyang mga bakas. Nagpadala siya ng mensahe sa kanyang yumaong asawa. Umaarte na parang normal lang ang lahat sa pamamagitan ng pagbanggit sa paghatid sa mga bata sa eskwelahan at pagtatanong kung saan siya naroroon. Dagdag pa rito, inilipat niya ang lahat ng kanilang assets na may halagang lagpas $640,000 sa trust account ng kanyang abogado. Ang mga natuklasan mula sa autopsya ay agad na iniulat. Nagdusa si Elana mula sa isang sugat na leeg at ilang bali sa kanyang mga tadyang, at ang kawalan ng hangin o asphyxiation ang natukoy bilang dahilan ng kanyang kamatayan bago itinapon ang kanyang katawan. Nakakalungkot isipin na 5 buwan bago ang masaklap na pangyayari, masigla pang ibinahagi ni Elana ang larawan ni Muhammad sa social media na may kasamang caption na, "Si Dr. Muhammad, kayang baliin ang iyong leeg at pagkatapos ay ayusin ito." Isang mapait na pahiwatig ng mangyayari sa kanya. Sa pagnanais na makaiwas sa paratang, una munang iginiit ni Muhammad na inosente siyang tao. Subalit, sa kalagitnaan ng proseso, nagdesisyon siyang umamin sa sala sa pamamagitan ng pag-plead ng guilty upang maiwasan ang pagtestigo ng kanilang 12 years old na anak sa kanyang paghatol. Inamin ng tanyag na siruhano na lubos na pagtataksil ang kanyang nagawa sa isang babaeng nag-alay ng buhay sa pagtulong sa iba, lalo na sa kanya, na nagbunga ng kanyang pagkakasala sa pagpatay kay Elana Frick Shamji. Bilang isang mamamayan ng Canada, siya ay sentensyado ng habambuhay na pagkakakulong na may posibilidad ng parol pagkalipas ng 14 years na nagpapahiwatig na maaari siyang magkaroon ng pagkakataon para sa pagpapalaya pagdating ng 2030. Sa kabila nito, naninindigan sina Anna at Joseph Frick na kailangan ng mas mabigat na parusa Sa pagsasabi na ang habambuhay na pagkakakulong ay hindi sapat para sa bigat ng kanyang mga kasalanan. Ginunita si Elana Frick bilang isang mahusay na propesyonal na may malaking kontribusyon sa sektor ng pangangalagang pangkalusugan, isang mapagmahal na ina sa kanyang tatlong anak, at isang masunuring anak na may kahanga-hangang edukasyon, pinansyal na kalayaan, at nag-umpisa ng paglalakbay sa sarili niyang pagtuklas at autonomiya. Ang kanyang buhay ay biglang nagwakas dahil sa hindi matanggap ng kanyang asawa ang kanyang pagnanais para sa kalayaan. Idinaos ang serbisyo ng paggunita kay Elana noong December 17, 2016, sa mismong simbahan kung saan siya bininyagan at ikinasal. Pagkatapos ng trahedya, lumipat sina Anna at Joe sa bahay ng kanilang yumaong anak upang suportahan ang kanilang mga apo sa pagharap sa bagong buhay na wala ang kanilang mga magulang. Si Muhammad, dating iginagalang na neurosurgeon, ay hindi lamang sumira sa kanyang sariling pamilya, kundi pati na rin sa buhay ng maraming pasyente na umaasa sa kanyang kasanayan at ngayon ay nawalan na ng kanyang pag-aalaga. Sakaling siya ay mapalaya, ang kanyang lisensya sa pag-practice ng medisina ay permanente nang kinansela na nagbabawal sa kanya sa propesyon ng tuluyan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.